Yun, mga idol. Nasaan tayo ngayon? Gilid ng tunga. Puro kabundukan. Andito tayo ngayon sa pinakamataas na bundok. Init. Naghanap ako ng ano, magugulay na lubi-lubi. Gagata namin. Wala dito lubi-lubi. Di uso. Hindi gaya sa Bicol. Gitna ng kabundukan ng Samar. Doon oh, parang umuulan na doon oh. Ito mainit. Nandito tayo sa ano, taas ng dam. Yung dam oh, sa baba. Di ba pwede kunin yung mga tanim na ano, gabi, gawa ng maliliit pa yung dahon. Umuulan na dun, no? Maitim na yung kalangitan, mga idol. Ayan o, tanlad. <laughs> Tanlad, tanlad yung mga idol. Wala tayong mahanap na ano, gulay. Maliit pa kasi yung ano, gabi na tanim oh. Liit pa. Daming nyugan doon, oh. Nyugan yan, oh. Ayan, oh. Dami. Yung dam, oh. Dam. Wala alam dito ka ano, kahit prutas, wala. Kahit saging. Walang makain. Pababa na tayo, mga idol. Ang init. Ang init dito sa taas. Tayo sa ano, dam. Kasi marami naman naliligo.
Nakabuta ako para safety. Mamaya eh, may snake ba ano, mapadaan di, ano, may depensa tayo, di ba? Okay guys, bye-bye. Thank you for watching. I love you.